Hello guys! So may gusto lang akong i-recommend na online lending application dito sa ating Play Store at alam na alam nyo siguro to dahil lumalabas ito sa mga ads ninyo sa YouTube. And guys, ito yung tinatawag na lending app na Mabilis Cash. This is actually from Mali Lending Corporation. At ang kagandahan dito sa online lending app na to ay flexible terms yung repayment. Pwede siyang twice mo siyang hulugan o 3 times mo siyang hulugan and so on and so forth. At alam nyo guys, per 15 days yung kanyang ang hulog dito. At hindi siya 7 days, which is common sa karamihang mga OLA. At maganda dito guys ay buo mo makukuha yung pera mo at tumatawag lang sila during the near due date. Hindi sila nanghaharas at make sure alagaan nyo to.